JC, meron akong magic wand. Yung isang magic wand nasa isang box. Ngayon, hawakan mo muna to. Sabay tayong dalawa. Huwag mo sisirain. Opo, hawakan mo. Okay, huwag mo sisirain. Taas mo lang isang kamay, taas mo. Okay, hawakan mo mabuti ha. Kukunin ko yung isang magic wand. Huwag mo sisirain yan ha. JC, itaas mo ng isang kamay. Isang kamay lang. Ikot mo, ikot, ikot. Bakit mo sinira? Palitan ko na lang, palitan ko na lang ha. JC, hawakan mo to ha. Opo. Huwag mo sisirain ha. Pag sinira mo to, babayaran mo. Hawakan mo. Hawakan mo, bilis. Hawak. Okay, ready? Hawakan mo na yung isang kamay ha. Hawakan mo na yung isang kamay ngayon. O, sabi ko huwag mo sisirain. Palitan ko na lang. Palitan ko. O, JC, hawakan mo, JC. Okay, sabay tayong dalawa. Ako muna. Ako muna para di ka maano ha, malito. Ganito, ready? Ako muna, huwag ka muna gagalaw ha. Palo sa kanan, palo sa gitna, palo sa kaliwa, ikot, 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 palo. Lalabas, kalapati. Sabay tayong dalawa, ready? Palo sa kanan, palo sa gitna, palo sa kaliwa. Ikot mo, ikot, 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 ikot. Sinira mo na naman. Palitan ko na lang, palitan ko na lang. JC, ito na lang, matibay ito, JC. Tingnan mo, JC, ha. O, tingnan mo. JC, hawakan mo. Ingatan mo yun, ha. Alright, JC. Ikot! Palo! Lakasan mo, palo! Wala naman. Hawakan mo. Alugin mo ganyan. Wala naman. Hawakan mo, hawakan mo. Yung mabilis. Mabilis, ah, mabilis. Hindi narinig. Okay. JC, palitan mo na lang. Ano gusto mo? Kalapate o 20?
Kalapate.
Ulitin ko. Kalapate o 20?
20.
20 o 1,000?
1,000.
O, ready ka na? O, ready ka na? Dito ka na, JC. JC, dito tayo, JC.
Taas ka sa upuan. Taas ka sa upuan. JC, itaas ang isang kamay. Yan. Yung isa pa, patigasin mo. Yung matigas, patigasin mo, patigasin mo. Hindi yan yung kamay. Yung kamay ang patitigasin na. Yung kamay. JC, pagpatong ng 1,000 sa'yo na. Kailangan takpay mo kagad ha, hawakan mo kagad ha. Ready ka na ba? Ready ha? In 3, 2, 1. JC, ready? JC, dahil nag-volunteer ka, makakatanggap ka ng prize. Manggagaling yan sa ating celebrant. Nasaan yung isang partner natin?